Marami sa atin gusto magpunla ng gulay. Pero ang tanong, saan ako magsisimula? Gaano kalawak na space ang kailangan sa paggawa ng seedling nursery? Mga ka-farmer, kahit maliit lang yung space, posible. Kaya ngayon, papakita ko sa inyo ang nursery na two by two meters lang ang sukat pero sapat na upang makapagpunla ng daan-daang punla. Hello ka-farmer, once again, welcome back dito sa D D T Nature Farm Channel. At sa video na to, papakita ko kung paano gumawa ng simple pero powerful na nursery para sa mga gulay tulad ng okra, upo at kalabasa. Gamit lang ang two by two meters na lawak, U V plastic bilang atip natin, kulambo na dingding at murang materyales tulad ng kawayan. At ang sahig ko naman na ginamit dito ay tabla. Ano nga ba ang matututunan mo sa video na to? Una ay ang step by step kung paano gumawa ng low cost U V nursery. Pangalawa, paano maghanda ng buto gamit ang Algafer soaking. Bababad natin sa Algafer. Pangatlo, ay ang tamang halo ng vermicast at carbonized rice hull para sa seedling tray. At ano ang mga sagot sa madalas na tanong na bakit hindi tumutubo ang punla? Ano ang sikreto para mabilis at pantay ang tubo? At bonus tip na rin sa bandang dulo ng ating video kung paano magpaparami, paano mapapadami natin ang punla kahit maliit lang ang ating nursery. Lahat ng detalye na yan, lahat ng tanong ng gulay growers natin ay sasagutin natin. Kaya kung gusto mo ng ganito mga contents, gusto mo ng ganito mga video, huwag mo kalimutang mag-subscribe dito sa D D T Nature Farm Channel para hindi mo ma-miss ang bawat episode natin. Dito hindi lang tayo basta nagtatanim. Iniintindi natin kung bakit at paano tayo nagtatanim. Kaya kung ready ka na, tara simulan na natin. Para makagawa tayo ng nursery, ang unang tanong, saan nga ba ako magtatayo ng nursery? Ang sagot niya ka-farmer, una ay sa hindi masyadong nainitan. Pwedeng sa nalililiman ng konti, katulad nito, nilagay ko sa ilalim ng puno ng nyog upang hindi masyadong matindi sikat ng araw pag tanghali. Pero pag umaga naman, dito, bukas naman siya. At sa hapon, nainitan naman yan siya.
Ang unang bahagi ng ating video ay ang paggawa ng nursery structure. Dito ay gumamit lang ako ng kawayan bilang mga poste, ang tabla bilang sahig para sa ating mga seedling tray upang maganda ang pagkakalapat ng seedling tray. Bakit nga ba U V plastic ang ginamit ko dito bilang plastic sa aking nursery? Una, gamit ang U V plastic ay natitiyak ko na hindi makakapasok kapag umulan at kapag uminit naman ay nakakapasok ang sikat ng araw upang mainitan ang ating mga punla. Pangalawa ay pinoprotektahan nito ang ating mga seedlings para sa sobrang init at bigla namang pag-ulan.
Bakit naman kulambo ang ginamit ko sa paikot? Ang kulambo kasi ay depensa natin laban sa mga insekto na dala na may mga dalang mga virus tulad ng aphids, white flies at thrips. At mas presko naman ang hangin na papasok sa ating nursery kapag kulambo kaysa naman sa kung didingdingan ko siya ng trapal, hindi makakapasok ang hangin. Mas malala kung yero ang gagamitin ko, mas wala nang makakapasok na hangin. Kaya napakasimple lang ng ating seedling nursery na to, pero functional. At higit sa lahat, murang-mura. Halos wala ka nang bibilhin dito dahil lahat halos ay libreng-libre. Ang kawayan, libre. Yung U V plastic, hiningi ko lang yan sa isa ring farmer. Tapos yung kulambo, ay yung kul-, dating kulambo namin na matagal nang hindi ginagamit, sira-sira na, pinang, ah, tatahi na lang namin. At yung tabla naman, sira na rin ito.
Dito ay gumamit tayo ng mga poste. Poste na kawayan, apat na pirasong poste. Then, dito sa kanyang upuan, gumamit din tayo ng mga kawayan. Apat na poste. Tapos binutasan lang natin sa kawayan din na yan. Tinusok natin yan yung kawayan. Pagkatapos nilagyan natin ng ito, yung lalagyan ng seedling tray. Yan. Yung lapad ng lalagyan ng seedling tray natin ay sunok, sinukat din natin sa seedling tray para maganda pagkakalapag ng seedling tray. Gumamit din tayo ng tabla para masigurado natin na patag yung lalapagan ng seedling tray. Pagkatapos niyan, dito sa bandang gilid, nagpako tayo ng mga kawayan. Didiretso yan sa taas yung kawayan. At diyan na nga natin nilagay o inatip yung ating U V plastic. At pinakalas ay ito na. Magkano na tayo ng kulambo sa gilid. Ilalagay natin yung kulambo.
Ako na tayo sa part two natin. Ang soil medium at ang seedling tray preparation natin. Ano bang soil medium gagamitin natin at paano ito ilalagay sa seedling tray? Dito ay gagamit lang ako ng limang seedling tray na may one hundred four na butas. <clears throat> At ang ginamit ko naman ditong lupa ay fifty percent vermicast at fifty percent carbonized rice hull o C R H. Ang vermicast kasi ay organic, may live microorganisms at magandang pampatubo. Napatunayan na rin ito sa pag-aaral na mas dinodoble ng African Nightcrawler ang nutrients ng mga vermicast kumpara doon sa hindi kinain ng
ng African Nightcrawler. Meron kasing enzyme sa loob ng, sa loob ng African Nightcrawler na nagpapaganda ng vermicast. At ang carbonized rice hull naman, dahil dumaan ito sa matinding init, ito ay magandang soil conditioner din at maiwasan din natin dito ang damping off ng ating mga seeds, ng ating mga seedlings. Dahil ito ay mayroon ding potassium at nakakabawas din sa pagkabasa at nakakatulong sa magandang pagkabughag ng ating lupa. Bakit nga ba mahalaga ang ganitong uri ng soil medium mixing? Alam nyo, kapag sobrang basa kasi ang lupa, madaling mabulok ang mga buto. Naranasan na natin yan. At kapag sobrang buhaghag naman ang lupa ay hindi makakapit yung ugat. I-level ang soil medium, seedling tray. Huwag kumpak na kumpak. Huwag din sobrang loose. Dahil kapag sobrang loose naman, yon sa ugat. Dito natin, dito nagsisimula ang magandang punla. Dako na tayo sa part three, ang seed treatment. Bago kasi ako magtanim ay binababad ko muna ang seeds ng okra, upo at kalabasa sa tubig na may halong Algafer. Ang Algafer ay isang seaweed-based biostimulants. Bakit nga ba ito ginagawa? Una, ito ay mabilis. Mas mabilis na germination, mas mabilis na tumubo yung ating mga seeds. Pangalawa, mas mabulas ang simula ng ating punla. Maganda yung pagkakasimula ng ating punla. At pangatlo, mas resistant sa stress, lalo pa kapag itatransplant na natin sa area. Yan. So, isang tanong na palaging tinatanong ng mga beginner, kailan ba talaga, kailangan ba talagang binababad ang buto? Oo, lalo pa pag ang mga butong matigas. Matigas ang balat gaya ng kalabasa, ng upo. Kaya ang pagbababad o yung soaking ay parang pampagising sa mga buto. Hoy, gising na! Panahon na para tumubo. Pagkatapos niyan ay dako na tayo sa part four, ang pagtatanim na natin sa mga seedling tray. Tandaan natin ka-farmer, na pagkatapos nating ibabad ng isa hanggang dalawang oras na pagkakababad sa, sa tubig, ay magtatanim na tayo. At sa ating pagtatanim, tandaan natin na isang buto lang kada butas ang ilalagay natin. At sa paglalagay natin, hindi natin kailangang itulak ng napakalalim. Isang simpleng diin lang, pwede na yon. Tapos dahan-dahan na nating diligan gamit ang tabo, o di kaya naman pwede tayong gumawa ng one point five bilang D I Y na pandilig. Pagkatapos niyan ay pwede nating ilagay sa nursery natin o nandun na sa nursery natin, tapos lalagyan natin ng label para hindi natin makalimutan kung alin nga ba dito ang okra, alin dito ang upo, o alin nga ba dito ang kalabasa. Lalagyan natin siya ng label. At pagkatapos niyan, pag nalagay na nandun na seedling tray, ay panatilihin natin ang moisture ng ating mga punla, pero hindi basang-basa. Dahil nga sabi ko sa inyo kanina, kapag basang-basa, palaging basa, may tsansa na mabulok ang mga buto at hindi na ito tutubo. Tingnan natin araw-araw, lalo na kapag mainit ang panahon. Dako na tayo sa part five. Dito ay sagutin natin mga simpleng tanong. Ang unang tanong ay, paano kung hindi sabay-sabay na tumubo? Okay, minsan nga talaga hindi maiwasan na hindi sabay-sabay na tumubo, tumubo, no? Pero normal lang yan. May mga buto kasing mabilis mag-react. May mga buto naman na matagal. Pero as long as hindi pa bulok ang buto, okay pa yan. As long as hindi pa siya nangangamoy bulok, okay pa yan. Anong oras nga ba dapat magdilig? Ang pinakamaayos o pinakamagandang oras para magdilig ay sa umaga o kaya naman sa dapit hapon. Huwag tayo magdidilig sa tanghaling tapat dahil pwedeng kasagsagan ng init at magdidilig tayo. Nako, may stress ang ating mga halaman. At sunod na tanong ay, kailan ba dapat nating ililipat ang ating mga punla o ilipat tanim ang ating punla doon na sa ating garden? Ito lang ang palatandaan kapag may two true leaf o dalawa at tatlong tunay na dahon. Yun ang ating palatandaan. At huwag nang hihintayin na lumaki pa ng lumaki dahil ang tandaan natin ng ating soil medium ay maliit lang sa isang butas. Kaya dapat pag kailangan ng tanggalin, tanggalin na kaagad. Kasi kapag halimbawang matagalan ka bago maka-, makatanim, uh, madidelay yung, yung ating punla. O di kaya na kapag masyadong maaga nag-transplant tayo, hindi natin sigurado kung mabubuhay doon sa field. Kaya kapag nakita natin two to three, two to three na tunay na dahon, okay na. Dako na tayo sa bonus points natin. Paano nga ba magparami ng punla kahit maliit ang ating nursery? Kaparmer, kung gusto mong magpunla ng higit sa five hundred na buto sa two by two meters na nursery, kasyang-kasya pa yun. Pero kung gusto mong mas marami, kung daan-daan ang gusto mong itanim doon, gamitin mo ang multi-level shelves gamit ang kawayan, no? Iba-ibang level, hindi lang isang layer, no? Halimbawa dito sa panang, sa bandang itaas, yung harvest na, yung sa pinakailalim, pinakailalim yung bagong tanim pa lang, kasi hindi naman kailangan ng sikat ng araw, at yung sa taas yung kailangan ng sikat ng araw. Habang tumataas yung punla mo, uh, dumadagdag ka rin.
Ah, nilalagay mo na siya sa itaas yun. Pangalawa, pwede namang rotational seedlings, no? Habang palaki na yung batch one, magpupunla ka na naman para sa batch two. Yun, tuloy-tuloy lang. O kaya naman pangatlo ay gumamit ng mga paper pots, newspaper pots sa lupa kung wala ng tray. Pwede nating ilagay doon sa bandang ilalim. Wala tayong tray, yung mga yung mga newspaper pots o di kaya yung, yung lagyan ng itlog, yung yun, pwede yung punlaan sa ilalim natin ilagay. At dyan ka-farmer, nagtatapos ang ating video, no? Pinang-, ulitin ko lang, uh, ano nga bang mga tinalakay natin ngayon? Sa part one ay ang paggawa ng nursery structure. Part two ay ang soil mix at sa ang paggawa ang seedling preparation natin. Part three natin ang seed treatment. Part four ay ang pagtatanim na natin sa seedling tray. Yon. At ang part five natin ay ang pagsagot natin sa mga karaniwang tanong ng ating mga farmers. So sa maliit na space na natin mga ka-farmer ay malaki ang posibilidad na makapagpunla tayo ng mas marami. Basta't alam natin ang tamang proseso, magiging tagumpay natin ang bawat tanim natin. Kaya kung gusto mo ng ganitong mga content, mag-subscribe ka na dito sa D D T Nature Farm Channel. Dahil dito, hindi lang tayo basta nagtatanim, naunawa na, naunawa natin kung bakit tayo nagtatanim. Kaya farmer, bago ako magtapos, mayroon ako importanteng tanong sa'yo. Ikaw, paano ka nagtatanim ng punla? May tanong ka pa ba tungkol sa mga soil mixture, sa seedling tray, sa pag, uh, pagbababad? Pwede mong i-comment sa comment section at susubukan nating sagutin. O di kaya naman, pwede ka mag-share ng iyong karanasan tungkol sa pagtatanim ng gulay. Maraming salamat ka-farmer sa inyong panonood sa ating video, and I hope nagustuhan niyo yung video na to. Kaya kung nagustuhan mo, share mo na ito sa iba nating mga ka-farmer para sila rin ay matuto. At kung gusto mo ng ganitong mga videos, mag-subscribe ka na sa, dito sa D D T Nature Farm Channel at i-like mo na yung video na to bilang suporta sa ating channel. Sa part two ng series natin, ay tuturo naman natin kung paano ang tamang transplanting ng punla mula sa nursery, kasama na ang tamang paghahanda ng ating lupa na tataniman, yung timing kung kailan tayo magta-transplant, yung spacing, layo ng mga itatanim nating gulay, at yung post-transplant care. Kaya ka-farmer, hanggang dito lang. Maraming salamat sa inyong panonood at abangan kita sa susunod na video. Happy farming!